Oh, mahal, pera mo na hulog, oh. Nahulog.
Oh, ba't 100 na lang to? 1,000 to eh.
Paano maging 1,000 yan? Kakahulog lang yan dito, kakadaan mo lang yung 1,000.
Pambayad ko ng tubig yun, 1,000 yun, hindi yun 100.
Paano magiging 1,000? 100 nga lang nahulog, binigay ko nga kaagad sa'yo, kakahulog lang yan. Ano yan?
Tandang-tanda ko yun, 1,000 yun.
Paano magiging 1,000?
Gusto mo bang maputulan tayo ng tubig?
Wala na akong ibang pera, yan na nga lang, nag-iisa na.
Oh, ayan, eto ang pera ko, 1,000 yun. Ito talaga, mukha talaga tong pera. Oh, tandang-tanda ko yan, may nakasulat na Republika ng Pilipinas, SJJ88.
Paano magiging 1,000 sa akin yan?
Tandang-tanda ko, tandang-tanda ko, pera ko to. 1,000, pambayad ko ng tubig.
Ito yung pera mo.
Mukhang pera talaga to, basta talaga pera. Ang bilis mo talagang ano eh. Ayan yung pera mo, akin na nga yan, pambili na lang ng ulam. Talaga tong tao na to. Ano talagang pera eh.